Yan, oh, naka, naka ano. <laughs> Oo.
Nasa balon na.
Yan, oh, mga malalim-lalim na, Poso Negro.
Ha? Ano to? Ito to.
Hanggang sagad na yan dyan, no?
Ha?
Sagad na.
Bukod na yan.
Ah, ay, oo nga.
Okay na yan. Binubukod ka lang yan. Dalawang metro malaki.
Mm.
Isang metro malalim.
Mm.
Baka abutin natin two seventy to eighty.
Oo nga, mga, ay, ayos. Matagal nang hindi na basta mapupuno yan.
Ay! Sabi sa'yo, kahit sisenta taon, nahihirapan yan.
Ma, ayos nga. Ang ganda ng ano. Oh.